Okay, isang maulan na naman na umaga mga katropang ubas. So today is Friday, July 3. Ang haba ng ating bulaklak ni Brazilian Hybrid. Oh. So sana wag lusawin ng ulan. Ayan, napakadami niyang bulaklak. Ayun, hanggang doon sa taas. Halos lahat ng fruiting cane niya, pati cordons, naglabas siya ng mga bulaklak. So bago mag-bloom to at naulanan, nako, disgrasya. Kaya gagawin natin to, isip tayo ng paraan, baka pwede ko lagyan to ng plastic cup, no? Para huwag lusawin ng ulan ng ating mga bulaklak ni Brazilian. Talagang mas maganda talaga magpabunga ng ubas, magpabulaklak kapag ka summer, yung hindi nag-uulan. At iba rin talaga pag may UV plastic para any season na gusto natin siyang pabungahin, pwede. At magiging safe na safe. So yan po, ang daming bulaklak, ang gaganda ng bulaklak niya, very healthy. Ang haba ng bunch niya. Sana magtuloy ito at masolusyonan ko. So yan lang mga katropang ubas. Thank you.
So yan mga katropang ubas, yung ating bulaklak ng Brazilian Hybrid Grapes. Nilagyan na natin siya ng plastic cup at sa front ng video na to, pinakita ko po kung paano natin ginupit yung plastic cup para maipasok natin yan yung bulaklak. So kapag ganyan nyo po yung bulaklak po ninyo, hindi pa naman nagbo-bloom, okay lang yan mabasa ng ulan. Pero once na mag-bloom yan at nabasa po ng ulan, ay sigurado po siya lulusawin. At yung plastic cup na yan, tatanggalin naman po natin yan once na maggamunggo na yung berries niya. Since na kaya wala tayong UV plastic, yan muna ang ating solusyon. Sa likod, meron din akong Shakhtar Seedless at Viking Grapes na may bulaklak na. So, lalagyan din po natin yon. So, yan ang aking solusyon kapag ganito maulan. So, thank you. Bye-bye.